Magandang umaga sa inyo, mga bayan, no? Welcome back ulit sa ating channel. At sa video nito, pag-uusapan natin ngayon itong breaking news, mga bayan, no, regarding dito kay Justin Brownlee. So actually, kakagising ko lang kanina and nabasa ko dito sa Spin itong balita regarding dito kay Justin Brownlee, mga bay, no? Na ito daw si Justin Brownlee, mga bay, eh, nag-failed sa doping test sa Asian Games ayon sa ITA. Okay? Anti-Doping Agency, mga bay. Okay. So, ayon dito, yung ITA daw, nakitaan nila si Justin Brownlee ng carboxy THC. Okay. So, basahin ba natin dito yung report, mga bay, ano? Na ayon dito, yung ITA daw is nakakuha ng a sample collected from the Gilas Pilipinas naturalized player came out with an adverse analytic finding for carboxy THC, a specified prohibited substance according to the prohibited list of the World Anti-Doping Agency. So, kasali itong carboxy THC, mga bay, no, sa mga prohibited na mga substances sa buong mundo in terms of sports, mga bay, na bawal gamitin. Okay, so nakitaan nito si Justin Brownlee, mga bay. Hindi natin alam kung totoo ba ito. Okay? Or kung ano yung pinagamitan ni Justin Brownlee, kung bakit siya nakitaan ng ganito, bakit siya gumamit nito. Okay? So, wala pang binibigay na pahayag yung SBP. Tinawagan na yung SBP, mga bay, no, regarding dito. And ayon sa ITA, yung sample, mga bay, is nakuha noong October 7 sa China. So after to ng gold medal match kontra sa Jordan noong October 6, kung hindi ako nakakamali. And ayon dito, the ITA said Brownlee has been informed. So nasabihan na si Brownlee and meron siyang right to request analysis of the B samples. Okay? So, kasi coincidentally, mga bay, si Jordan Sami Bazai also failed his doping test. Okay? So, kasabayan sila ni Justin Brownlee na kumuha ng test. Okay? So, nangangamoy ano ito, mga bay, kasi ang nangyari dito, parehas nag-failed yung Gilas Pilipinas at Jordan sa doping test. Okay? So, dito kay Bazai, yung sa kanya is nag-contain ng dihydrochloromethyl testosterone metabolite. So, iba to doon sa nakita kay Justin Brownlee, mga bay. Okay, so mukhang mas malala yata tong kay Bazai na na-detect sa kanya. Okay.
So, ibig sabihin nito, mga bay, masamang balita to kasi ayon sa rules ng Asian Games, posibleng matanggalan ng medalya yung players or teams kung mag-failed sila sa drug test, mga bay. Pero pagdating dito sa mga team sports kasi, mga bay, ang rules nila dito is at dapat more than 2 person per team yung mag failed sa drug test para mabawi, ma-cancela yung medal nila or bawiin yung medal nila. Pero meron yata ang tinatawag silang special case, mga bay, ano, yung Chinese committee na kahit na hindi ko sigurado yung sa rules sila dito, pero meron silang special committee rules sa na pwedeng bawian yung isang team once na may mag-positive. Depende yata kung ano yung substance na nakita sa katawan mo or in-intake mo. Okay, kung grabe yung substance na ginamit mo, talagang sobrang lala, okay? So, depende daw yun. Okay? So, pero pag more than 2 yung nag-failed sa drug test, automatic na babawiin yung medal. So, sa team natin, si Justin Brownlee lang naman yung nakitaan pa ng pag-fail ng drug test. Hindi ko lang alam kung meron pa bang isusunod nito. Okay. Pero medyo dahil dito nangangamoy kasing pakana na naman to ng Chinese committee or Chinese national team. Kasi ang pinuntirya talaga nila dito is yung Philippines at Jordan. So kung sakasakali babawian ng gold medal yung Philippines at silver medal yung Jordan. So yung third place dito, alam naman natin na yung host country na China. So, parang I think, hindi ko lang alam kung mapupunta sa kanila yung gold automatic, mga bay, ano? And then, mapupunta sa Chinese Taipei yung silver. So, hindi natin alam kung ano yung proseso. So, ang alam ko lang is pwedeng mabawian ng medals yung mga teams na magpa-positive sa drug test. And hindi ko lang alam kung napapasa ba yung medal or na-transfer ba siya. So, nangangamoy hindi maganda to, mga bay. So mukhang ito na yata yung ganti na sinasabi ni Yao Ming or yung banta niya, mga bay, no? So abangan natin sa mga susunod na araw. Okay, kung anong mangyayari kasi medyo alarming to. Kasi ilang araw na rin yung nakalipas matapos yung Asian Games. So ngayon na nila in-announce. So abangan natin, mga bay. So yun lang yung update natin sa ngayon, mga bay. Maraming salamat sa panonood.